So guys, nandito na naman tayo sa panibagong <laughs> part 2. Ito po ang tinatawag na hand speed. Ito na naman guys. Ayan. So syempre, inimbitahan natin ang mga papa at mga mama rito sa ating baluarte ng Jovan David Family Official. So ito sila. Pakita na natin! Iniwanan yung mga trabaho para sa games na to. Ayan, so ready, ready? Ready. Ngayon, dahil sila, lapit ka rito, bebe, lapit ka rito. Dahil sila ay marami, sa bawat isang babagsak, 50 pesos. Alright? So ilan to? 1, 2, 3. 300. Pero pag nakumpleto nyo, 500! Baka ikaw maging 20 ka na.
Kaya nga gusto ko huli na ako, hindi na mauna.
Ah, ano, ready tayo? Ready, ready. Siyempre, dahil ladies first, lalaki, ito na mauna. Ito, at shoutout nga pala. Halika rito, halika rito. Ayan, The Quiapo Kid. Ayan, diyan sa Batang Quiapo. Ito, tropa natin si Anthony. Ayan na. Kung napapanood nyo naman sa Batang Quiapo, sa Probinsyano, at sa lahat ng mga teleserye, si Anthony, guys. Ay, supportahan natin yan, ha. <laughs> Ayan, wala pa naman. So ano, ready tayo? Ah, ready. Siyempre, wala tayong kailangan natin pakitaan ng money. Ayan. Ready? Ready? Ah, let's go. Ladies first muna daw. Ladies first. Babae muna, babae. Ah, ngayon dito, ganito gagawin natin. Lapit kayo muna rito, lapit. Kailangan, hindi nakaganyan. Kailangan nakaganyan. Sasaluin talaga, ha? Alright, ha? Tapos, ano tayo, ha? Ano tayo? Okay, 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 okay. Ah, ready na tayo. <laughs> Okay. Ready? Ready. Kachi Official. Ayan na. Okay. Ready, ha? Ganun ang kamay. Ayan, ako pa isa. Sabi ganun, hindi tuwad. Ayan, ready. One, two, three. Ayan na! Ayan. Magkano, magkano? Magkano? Puta ina, 200. 200!
Magkano, magkano? 150. 150. Pambakla eh. The Quiapo Kid. Ayan, let's go, let's go. One, two, three. Ayan, ayun mga ganyan, mga position. Maganda. One. Ayan na. Ito na, ito na, ha.
Let's go.
Ito na. Ay! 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 Dapat hindi ganun. Dapat wag mababa. Dapat nakaganyan. Oh, ayan. Sige, pero okay na. Accept na natin. One, two, three, four, 500. Sabi niya, ito, pwede dito. Wala akong benta. <laughs> Ayan.
Ito, walang puhunan to.
Alright, ganun lang, nakaganon, nakaganon. Kailangan yung kamay, nakaganyan, nakaganyan talaga siya. Kasi pag nakababa, babagsak eh. Kailangan nakaganyan ha. Okay, one, two, three, go!
Benta ko na to sa araw.
One, two, three, four, 500!
Hey!
Next, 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 next! Hey!
Hey!
Ayan na! Up! Siyempre, bawasan ang isa. One, two, 250. Sayang naman, nilaro ko pa. Ayan. One, two, 250.
Okay na yan.
Kuya Bong. Ayan. Napakaangas. Ayan, ready? Go! Okay na. Napakaangas. Sino, ano?
Halika. Asan yan? Halika. Oh, 150, mag-asawa talaga kayo. Next, next, next. Ito, si Bugok. Pero wag mo namang ipahalata na bugok talaga. Baka ibugok mo talaga.
Kinakabahan na nga ako eh.
Ready tayo nakaganon.
Okay.
Ah, rito, at sa ganun konti rito. One.
Hindi lang.
Ayan na, ayan na, one. Ano masasabi? Any last words?
Kabado.
Ah, one. Plus, ano, one, two, three. Ayan na. One, two, three, four, five.
Two, three, four, five!
Yay! Ano, masaya, masaya. Masaya, masaya. Magkano nakuha? Yung mag-asawa, 150. Ah, palakpakan mo na. Masaya, masaya, masaya. Eh!
For the first time!
Ah.
Hey, 500!
So sa ganun pamamaraan, napasaya natin sila. No? Palakpakan muna.